See you mga kamaster. Ayan mga kamaster, ayun, nandito tayo ngayon sa eskwelahan kung saan ipapa-enroll natin yung ating bunso. Ito si Bunso. Hi, Bunso! Hi! Ayan, nandito kami sa eskwelahan sa Baptist. Ayan, mayroon dito mga bao or turtle. Ayan. Ayan, naglangoy-langoy na yung malaki. Marami oh. Ayan pa oh. Saan doon? Naghahanap ng makakain. Dito sa malapitan, ito yun oh. Ayan, naglalangoy siya. Ilan sila? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan. 7 na piraso mga kamaster. Ayan. Ganda ng kulungan nila mga kamaster. Ayan. Ganda na yung Baptist ngayon. Mahal nga lang ang bayad. Ayan, dito natin pag-aralin yung ating bunso. Kasi dito nanggaling yung dalawang, yung ate at saka yung kuya, dito sila nag-aral. Kaya para pantay, dito na rin yung bunso. Kahit mahal, kakayanin para sa mga anak. Ayun sila, kasi nasa school yung si Boy, si Mac Andrew. Ang ate walang school ngayon, bukas pa. Ayan. Mga ka-idol, kaya pag-aralin natin yung mga anak natin, huwag natin itulad sa atin na wala tayong pinag-aralan. Kaya ko lang pala walang pinag-aralan. Ayan. Turtles. Mga kamaster. Okay mga kamaster, thank you so much mga kamaster. Dito, tapos na kami nagpa-enroll sa aming small baby. Yan, pa-enroll na. So, bayaran na lang ang susunod. Kaya kayod, kayod, kayod. Okay? Yan na mga kamaster. Dito, lalabas. Oh, nauntog pa. Ayan, oh. Ayan, <laughs> taas masyado. Ayan, grapes nila, oh. Dito sa loob. Dito na yung highway. Along highway lang kasi itong The Baptist. Oh, ayan, The Baptist. Ayan sila, kumuha sila ng grapes. Dito, yung Petron, malapit lang din sa bahay namin to. Andiyan ang papagas. Tsaka yung place namin. At siyempre, nandiyan yung ating motor, tricycle. May pangalan siyang Denmark TV, Team Denmark dati. Pero ngayon nagpalit na tayo ng pangalan. Hindi pa natin napalitan yung pangalan ng ating tricycle. Ayan. Ayan na. Along highway. At dito lang pala yung mga graduate natin. Ayan.
Ayan, dito na tayo mga kamaster, okay? Dito na kami. Ayan, highway pala to, highway. See you mga kamaster. Dito pala yung Nasipit, yung munisipyo, ayan, dyan sa likod. Saka dito yung simbahan. Plaza. Ayan. Dito yung SMCC, ayan, si Michael College of Caraga. Ganda, di ba? Sipit lang yan mga idol. Oh, mga estudyante. Dito pala mga kamaster, may dala tayong ito, bulaklak daw to. Sa aking asawa ay ibibinta namin dahil wala na kaming pera. Ito yung may nag-order. Ibinta namin to para magkapira kami kasi wala na kaming pera. Ayun mga kamaster, diskarte lang sa buhay mga kamaster para hindi tayo mahirapan. Mabiyahe rin ako ng tricycle kahit mahirap, mainit, pero okay lang. Ayan, nasusunog na yung kamay ko pagbabiyahe natin. Ayan, mga kamaster, okay? At dito, mamimili na tayo ng gamit ng estudyante natin. Dito lang yan, oh. Sa mga gustong pumasok ng tindera, dito lang pala, oh. Ayan, harap ng simbahan. Yung plaza, police car, nandun na. Ito yung munisipyo.
Unsay color sa fastener?
Okay mga ka-idol, ayan, no. Pauwi ng mga teacher, public na, lunch break. At dito nakauwi na kami mga master. Ayan, ang init. Talagang init mga kamaster. Nakauwi na kami dahil sa pamimili ng gamit pang eskwela. Dahil eskwela na ngayon katapusan. Nakauwi na kami mga kamaster. Maraming maraming salamat mga kamaster.